So hi guys, what's up? Bago umaga, bago video na para sa inyo. So mag-unboxing na tayo ng
Tatlong parcel natin ngayon.
ito yung mini fan. So makita natin kung anong klaseng mini fan ito para sa mga bata. So take a look and watch. Ito lang. Grabe yung pagka-packing guys. Ano tayo, walang kunting-kunting. Yan ang kamay. Ito yun guys, so hindi masyadong malaki pero it's good for the price na buy one take one, 100 plus lang. So if you want this, just click in the yellow basket. So kung pahinintay mo, kung may kiddie ka na gusto mo para palaging fresh, so ito. Uy, lakas. Kahit maliit guys, pero malakas. Astig.
Astig nito dahil buy one take one.
Ah, ayos ah. Very fresh talaga yung mga kiddie mo. So nice, napakaganda. Dalawa to guys. Yan, may laman. Saka meron na yung USB. Yan, dalawa. Yan. So ano panihintay mo?
Bili na, baka maubusan ka pa. Ito yung ating pangalawang parcel na i-unboxing natin.
So, tara, let's go. Alright, ito yung unboxing natin ngayon. So, hindi dito sa akin. In-order lang to sa akin. Kaya ako nag-order. Kaya titignan natin kung ano to. Right. Ayos guys, astig oh. Napakaganda. Ayan. Oh. Astig oh. So, napakasulit. For 80 pesos each. So, in order ko ay 6. Random colors guys. Guys, random colors ang in order ko. So, yan, 6 to. So, huwag ka na magpapahuli. Baka maubusan ka.
Kaya bili na. At ito naman yung pang last natin na pangatlo na parcel.
So, tara, let's go. Alright, ito yung parcel natin ngayon guys. So, kung nakita nyo, napakaliit. Guess what? Ano to? Makita nyo mamaya ano to. Ito yung, tignan natin. Ito yung, taran! So, flashlight guys, na waterproof, chargeable. So, pwede siyang gamitin sa dagat, sa hibas, panghibas, at saka sisid sa dagat. So, pwede siyang gamitin dahil waterproof siya guys. Yan, makikita nyo guys. Yan, meron siyang pang side, may USB charger. Yan. So, ganito siya mag-charge guys. Dito. Matigas. Alright. Pag nag-charge, i-open lang. Dito lang mag-charge. At sa pagkatapos, ilak ng ganun.
At pwede nang magagamit sa dagat at ilawan ka agad. Alright. So ito yung flashlight na in-order ko. More than
200 plus lang.
Anong pa hinintay mo? Huwag ka na magpapahuli, baka maubusan ka. Just click in the yellow basket. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe and share for our Facebook page and YouTube channel. Thank you so much for watching. See you in my next video. May God bless you. Bye.